Sino talaga ang nagdadala dyan?
Si Rizal
Kinakabahan na ako.
I trust you. I believe in you.
Alin pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila? Gaya ng pag-ibig sa sariling lupa, alin pag-ibig pa ang pag-ibig? Alin pag-ibig pa? Wala! Wala! Pagpupuri ng boss ang palaging mahal sa bayan ng taong may dangal na ina. Umawit, tumula, kumata, sumulat, kalakal, bigyan, isinisiwala.
Malupit. Kaya nag-barefoot sila eh.
Walang mahalagang hindi inihandog na may pusong mahal sa bayan nagkupkop. Dugo! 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 Yaman! Dulo! Katiis at pagod! Buhay may abuting magkalagot-lagot! Bakit? Bakit? Bakit ang ito nasaktan na laki na inahandugan ng buong pagkasi na sa lalong mahal na kapangyarihan at ginuukulan ng buhay? At ginugukulan ng buhay! Naibig! Ito ay ang bayan tinubuhan! Siya'y natangi na kinamulatan na pamilimiling liwanag na araw nagbibigay ibig sa buong katawan! Kalakip nito ay pag-ibig sa bayan! Ang lahat! Ang lahat ng lalo sa gita'y mahal! Mula sa masaya, ha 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 ha, nasa kasagulan, hanggang sa kataway, hanggang sa kataway, hanggang sa kataway, mapasanibig, sa aba, sa aba ng abang mawalay sa bayan, gunita may laging sakdibingan ng bayan.
Ay, si engineer.
Walang kalakalan, inaasam-asam, kundi ang makikitay, lupang tinubuhan pati at sa sampung kamatayan. Wari, wari ko'y masarap ng dahil sa bayan, at lalong ang hirap. Oh, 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 nakakabayan, lalong paghirap pa, ang sa kanya'y, ay, bayan ito ay at siya, at siya, at siya ay dapat ay pagtangkilik.
Di ba kaya nagamit ba nila bayan? Ito. Second to, second. Kailangan ko na ibalik yung isa pang piece.
Mga anak, asawa, magulang, kapatid. Mga anak, asawa, magulang, kapatid. Isang tawag niyan, babalik ng piling. Ay mga hayop, kayo nabubuhay sa pag-asang lubos na kaginhawaan. At walang pinabo, kundi kapaitan.
Labanan din.
Ay ang tawag ng aba, bayan, kayong nalagasan ng bunga at bulaklak, ng kahoy, ng buhay, na inilagdag sukat na wala-wala makapal na hirap. Muling Sa bayan umiyak. Handog-handog ang buong pag-ibig. Hanggang may dugo'y, ubusin itigis. Kung sa pagtatanggol buhay ay lupatin, ito'y kapalaran.
Babalik naman yun.
Pag-ibig sa tinubuang lupa ni Andres Bonifacio.
Malupit, malupit. No? Oo. Ayun na, pare. Pare, good luck.
Sabi dyan.
Oo na. Yason!
Yeah, best part.
Sino si Jojo?
Ah, meron pa pala.
Makikipagdigmaan kami baril.
Bye.